Yo boy! Welcome back! Nandito na naman tayo sa Uwu City. Ayan oh. Andito pala tayo sa ilalim ng Uwu City guys. Dito sa may ginagawang underground. Yan oh. Andito tayo sa underground ng Uwu City guys. Grabe, ang daming mga zombie dito. Pati mga ano, monster. Oh no. Kaya naka full armor tayo. Ayan guys oh. Naka armor tayo guys para hindi tayo makagat ng mga zombie. Oh no. Andito pala yung, yung motor natin na ano, bagong motor natin na, na big bike. Ayan guys oh. Dinala natin dito guys. Kaya nakapunta tayo dito sa ilalim ng Uwu City guys. Ayan oh, underground yan guys ng Uwu City. Grabe, ang daming mga zombie dito. Ano, paano kaya tayo makakaalis guys? Meron pang kalansay dun guys. Ayun oh, nakatingin na siya sa atin. Grabe, nakakatakot naman dito. Paano kaya tayo aalis dito? Teka, kailangan natin gumawa ng hagdan guys. Kailangan lang natin tong pickaxe natin guys. Kailangan natin mag, mag ano, maghukay ng mga mga bato-bato guys. Ayan oh, gagawin nating hagdan to para makapasok tayo dito. Ayan na guys, naririnig ko na sila guys. Oh no, nandito sila. What? May Enderman. Takbo. Kailangan natin pumasok dito guys. Ano, may Enderman. Kailangan natin ng ilaw. Nasaan na yung mga ilaw natin? Guys, grabe. Nakakatakot dun sa labas. Oh no. Grabe, para tayo nasa Train to Busan guys. Ayan oh, andun oh, andun yung mga zombie guys. Nakakatakot. Yan oh, check nga natin dito guys. Paano ba lumabas dito? Oh man, mukhang walang labasan. Teka, lagyan muna natin to ng ilaw guys. Mamaya may pumasok na Enderman dito. Ano to? Oh my god. Para tayong nasa Train to Busan guys. Naku po. Ano yan? Emergency device. Tara guys, grabe. Andito tayo sa ilalim ng Uwu City. Yung underground ng Uwu City to guys. Yan oh. Yan oh, dito lang tayo guys. Bawal tayo lumabas. Paano kaya tayo makakatakas? Oh man, mukhang hindi pa tapos gawin tong underground guys. Ayun oh, ang daming mga kalansay doon, pati mga monster. Oh no, paano kaya tayo makakatakas dito guys? Oh man. Tara tara. Meron pala tayong button dito guys. Gagamitin natin to. Makalabas tayo dito. Yan oh, pwede natin ilagay to dito guys. Ayan, nakalabas tayo, di ba? Ang galing. Tara tara. Ibuksan lang natin yung ano. What? Ano natin yan mababalik? Yan guys, oh grabe, ang daming mga zombie dito. Kailangan natin tong pinto guys. Paano tayo papasok? Oh no, dito lang tayo. Balik tayo dito guys. Ayun oh, sinusundan na ata tayo ng mga zombie. Oh no. Ano, may sumunod sa atin guys. Oh yun oh. Kala niya siguro mahahabol niya tayo guys. <laughs> Ay no, barilin natin siya guys. Ipanain natin siya. Tara tara. Diyan lang natin to ng ano, ng Yun na guys, tara, let's go. Kalabanin na natin dito yung mga maraming zombie. Oh no, ayan oh, dito sila guys. Ang dami nila. Oh my God. Oh, patay, bagsak. <laughs> What? May creeper. Sumasabog ng creeper guys. Takbo. Alis tayo dyan. Yan oh. Oh, patay. Di mo ako mahabol. Kala mo. Yan oh. Lagay lang tayo ng ilaw dito guys. What? May creeper pa dito sa taas. Ayun oh. Oh, ka oh, patay. Hmm, patay, bagsak. Tara, tara guys. Gagawa tayo ng ano. Yan oh, meron na tayo dito. Gagawa tayo ng hagdan natin guys. Yan. What? Paano kaya makakalabas yung ano? Ay no, ang dami dito guys. Oh no. Wala, andito na yung gagamba. Bo, paano tayo makakatakas dito guys? Ang dami mga kalaban. Oh man. Oh my God. Paano na tayo makakalis dito? Kailangan natin maghukay guys. Ayan oh, hukayin natin dito para makalabas tayo. Ayan, nice one. Nakalabas na tayo guys. Dito pala tayo sa ginagawang train station. Yun oh, oh my God, andito lang pala oh. Nandito kasi tayo sa ilalim na ano, ng Uwu City, sa underground. Ginagawa pa lang kasi ito guys. Tara tara, dali natin yung motor natin guys. Huwag natin iwan to dito. Kakabili lang natin ang motor natin. Tara, let's go. Yun oh, narinig tayo guys. Mamaya habulin tayo dyan. Uh, no, nakatakas na rin tayo sa wakas. Tara tara, saan tayo dadaan nito guys? Mukhang walang pintuan dito ah. Tingnan nga natin dito guys, baka may daanan dito. And ayun, may daanan dito palabas. Let's go! Nakalabas na rin tayo sa maraming zombie guys. Grabe, grabe, ang daming mga monster dun guys. Buti nakaligtas tayo. Yan oh. Buti na lang may dala tayong motor ngayon para hindi na tayo maglalakad guys. Let's go! Grabe, ang haba naman na itong daan na to. Oh man. Teka, saan yung daan dito? Yun oh. Ugs, nandito pala tayo sa pinakailalim ng Uwu City guys. Sa underground to, what? Oh no, ang laki ng sinkhole. Hindi pa na, ah, oh, takbo, may Enderman guys. Yun, may daan dito guys. Oh no. Meron daan dun oh. May paakyat tayo dun oh. Kaso kailangan nating iwanan tong ano. Kailangan nating iwanan tong ano natin, tong big bike natin. Di bale, babalikan na lang natin yung big bike natin dyan guys. Tara, akyat tayo dito. Teka, di tayo makaakyat guys. Mukhang kailangan, ayan, yan guys. Grabe, andito na tayo sa labas. Yun, buti nakalabas na tayo. Andito na tayo sa wakas sa ibabaw ng Uwu City. Oh man. Yan, lagyan natin palatandaan to. Dito natin iniwan yung big bike natin. Kukunin natin yan pag wala ng Enderman. Tara, let's go. Uwi na tayo sa bahay natin. Ibabalik na natin tong armor natin. Ang bigat kasi neto. Tara, tara, let's go.
Yo guys, sa wakas nakauwi na tayo guys. Grabe yung pinagdaanan natin dun guys. Ang daming mga monster, pati mga skeleton. Oh man. Buti nakaligtas tayo guys. Yan, tara tara. Pasok muna ulit tayo dito sa bahay natin guys. Naibalik na nga pala natin yung armor natin. Yan, tara tara. Magtanim muna tayo dun sa bakuran natin. Kunin lang natin dito yung carrots na nilagay ko guys. Itatanim natin to dun sa likod ng bahay natin. Tara tara, let's go. Tanim natin to guys. I-check lang natin dito. Mukhang malaki na tong mga pananim ko dito guys. Ayan oh. Oh, grabe, ang laki ng mga halaman ko guys. Yan oh, may mansanas pa dun oh. Uy, may baby, baby pang pig dito. Oh man. Yan oh, kunin natin itong mga malalaki guys. Tapos, tataniman natin ng carrots. Yan oh, yung iba hindi pa lumalaki. Tara tara. Taniman natin yan dyan guys ng carrots. Oh, yan ang ginagawa nyo dyan. Ba't nandiyan kayo? Inaapakan nyo lang yung mga halaman ko eh. Teka, parang gusto ata nila ng carrots ah. Yan oh, yan, pinakain natin sila guys. Susunod na sa atin yung mga baboy na yan. Oh man, yan oh, sumusunod sa atin yung ano, yung alaga nating mga baboy. Tara tara, tama kayo sa akin. Oh, gagawin ko kayong alaga ah. Gawin natin tong alaga guys. Yan oh, yung mga magnanay na baboy. Oh man. <laughs> Ang cute. Sumusunod sila sa atin guys. Tara tara, ikulong natin sila dito guys. <laughs> Kukulong natin itong mga baboy na to guys ha. Ayan oh, oh, sumusunod talaga sila sa atin kasi binigyan natin sila ng carrots guys. Yan oh, ikulong natin sila dito. Wala nga pala dito si Big Daddy tapos yung kapatid niya. Eh, pinakawalan ko muna kasi nagugutom sila. Marunong naman yan sila maghanap ng ano, makakain nila. Siya nga pala, yung pagkain pala nila ay mga baboy. Ayan oh, oh man. Tara tara, ikulong natin sila dito. Para pagdating ni Big Daddy ay meron na siyang mga nakareding pagkain. Ayan oh. Oh no. Kawawa naman itong mga piggy na to. Oh, dyan lang kayo ah. Oh, yan. Pagbalik ni Big Daddy, yari kayo. Haha. Sagot kayo kay Big Daddy. Pagbalik nun, kakainin kayo niyan dyan. Oh, man. What? Yung isa, oh, kawawa naman yung isa, wala siyang pagkain. Di bali na pag may baboy ulit tayo nakita, eh, lalagyan din natin siya. Si Big Daddy muna kasi malaki si Big Daddy. Malakas kumain yun. Tara tara guys, punta tayo kay Doctor Quack Quack guys. Tara, gamitin natin tong kotse ni Mister Bean. Yan oh. Oh, grabe, ang galing. Op, atras lang, dahan-dahan. Tara tara. Punta tayo kay Doctor Quack Quack. Let's go!
Puntahan natin siya. Tingnan nga natin kung nandito si Doctor Kwakwak. Let's go! Uy, ayan, nandito na tayo sa bahay ni Doctor Kwakwak guys. Tara tara, i-check nga natin kung nandito siya guys. Tara, let's go. Tingnan natin kung anong ginagawa niya. Isara natin muna yung pinto guys. What? What? Anong ginagawa dito ni Doctor Kwakwak sa labas? Tsaka ano yung nasa tabi niya guys? Grabe, ang laki naman yan. Mukhang meron na naman ginagawa si Doctor Kwakwak guys. Tara tara, puntahan natin siya tas tanungin natin kung ano yan. Ay, Doctor Kwakwak, ano yung ginagawa mo? At tsaka ano yung nasa tabi mo? Ang laki naman yan.
Ah, eto ba? Hindi ko maalam kung ano to eh. Basta bigla na lang yan napunta dito.
What? Hindi mo alam kung ano yan? Ay bakit nandito sa bahay mo?
Eh hindi ko rin alam, basta pagising ko eh nandito na yan.
Ah, ganun ba? Nako nako, ano na naman kaya yan? Siguro gawa na naman ng mga alien yan guys. Ayan oh, di ba ayan yung papunta sa ibang mundo? Alam ko papunta sa ibang mundo yan guys. Nako, nakapasok na ako dyan dati nung nag-survival ako. Tara tara, anong balak mong gawin dyan, Doctor Kwakwak?
Ah, eto ba eh, binabantayan ko lang mamaya kasi ba merong lumabas dito na mga alien.
What alien? Eh, anong klaseng alien naman ang lalabas dyan? Mukhang malalaking alien ata ang lalabas dyan. Oh no! Sasakupin na naman ng Uwu City. Ayan oh, grabe ang laki ng portal na yan. Mamaya, mga higanting alien ang lumabas dyan. Oh no!
Eh hindi ko rin alam. Teka, pwede mo bang tingnan kung ano meron dun sa likod ng bahay ko? May naririnig kasi ako dun mga naglalakad na parang higante.
What? Higante? Mamaya, alien yun na galing dyan sa portal na yan. Nako, mamaya kainin ako nun. Oh no! Pero sige, sige, titingnan ko dahil mabait ako, eh titingnan ko kung ano yung nandun sa likod ng bahay mo. Ayan guys, tara tara. Tingnan daw natin kung anong meron dito sa likod ng bahay ni Doctor Kwakwak. Mamaya meron ditong alien. Oh no! Ayan guys, tara tara. Tingnan na natin kung anong meron dito sa likod ng bahay ni Doctor Kwakwak guys. Tara, let's go. I-check nga natin. What? Ano yun? Mukhang may nag-aaway dito guys. Ayan oh. What? Ba't bakit may mga higanteng skibidi dito? Oh no! Ayan oh. Mukhang higanteng speaker man to guys. Nag-aaway sila. Oh no! Ayan oh. Ay, ito pala yung naglalakad dun sa likod ng bahay ni Doctor Kwakwak guys. Ayan oh. Mga speaker man. Mga giant to. Oh no! Ito yung Titan speaker man guys oh. Nag-aaway-away sila. Oh man. Yan oh, nagsasapakan sila guys. Ito pala yung nanggaling dun sa portal. Ugs, patayin mo yan. Tara tara, makisali tayo guys. Yan oh, patayin natin yan. Yo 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 yo. What?
Mamaya matapakan tayo dyan. <laughs> Oh no. Alis tayo dyan. Ayun oh, nagsasapakan silang apat guys oh. Oh, ang galing. Astig. Ayan oh. Tara tara. Makisali tayo guys. Oh, bagsak. <laughs> Tumba yung isa guys. Yun oh, tatlo na lang sila guys. Yung isa hindi, hindi sumusuntok. <laughs> Oh man. Bakit meron pala ko sa mga paa nito guys? Oh no. Yan oh, nag-aaway-away sila. Ugs, bagsak. Ah. Yan, one v one na lang sila guys. Tara tara. Ayan oh, sino kaya mananalo dito? Eto, dito ako boto sa isa. Mukhang malakas to guys. So ayun oh, Ugs, binabangga-bangga. Oh, bagsak, patay. What? Mukhang tayo naman natin papatayin nito guys. Tara tara. Eto, patayin natin tong Skibidi na giant na to. Ayan oh. Tara tara. Ugs, oh, bagsak. Ah, <laughs> at ang bilis naman mamatay ng Titan na ano, Skibidi. Oh no. Alis na tayo dito. Mamaya may pumunta pang giant na Skibidi dyan. Oh no. Tara tara, takbo na tayo. Umuwi na tayo sa bahay natin. Nakakatakot na dito. Wah, tulong.